Kabanata 616. Diyos ko, isa talaga siyang five-ring prodigy. Karibal ng talento niya si MS Gardner. Hindi ito kapani-paniwala. Ang mga tao ay sumabog sa pananabik. Ang kanilang mga boses ay narinig sa mga talakayan na puno ng parehong inggit at paghanga. Pati si Caitlin ay nagulat dito. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa intriga. Para naman kay Heather, puro selos ang reaksyon niya. Ipinagmamalaki niya ang kanyang sarili sa pagiging hindi kapani-paniwalang maharlika, ngunit nakagawa lamang siya ng tatlong singsing. Paano malalampasan siya ng isang ordinaryong tao ng lima? Ang kanyang talento ay higit pa sa kanya. Ayaw niyang maniwala, ngunit nasa harapan niya ang katotohanan, na pinilit niyang tanggapin iyon. Hahaha. Ang pinuno ng sekta, si Corban Gardner, ay sumabog sa masayang tawa. Mayroon na siyang anak na babae na may limang singsing na talento, na nangangako ng hinaharap kung saan maaakay niya ang Netherworld Sect pabalik sa dati nitong kaluwalhatian. Ngayon, isa pang five-ring prodigy ang lumitaw siguradong, ito ay tanda ng nalalapit na muling pagbangon ng sekta. Anong pangalan mo? Tanong ni Corban habang nakatingin kay Sebastian. Gayunpaman, mukhang hindi siya narinig ni Sebastian. Nakapikit siyang nakatayo na para bang may malalim siyang hinihigop. Iyon talaga ang nangyari. Nararamdaman niya na ang enerhiya sa loob ng Netherworld Bell ay malapit na sumasalamin sa espiritual na enerhiya sa kanyang sariling katawan. Halos magkapareho ang pakiramdam nito, na parang pareho sila ng pinagmulan. Bukod dito, maaari niyang makita ang dalawang nakatagong diskarte sa loob ng kampana, ang isa ay kumakatawan sa passive at ang isa ay aktibo. Kung tama ang kanyang intuition, malamang na ito ang dalawang pangunahing diskarte na binantayan ng Netherworld Sect bilang kanilang pinakasagradong kayamanan. Pare, naniniwala akong kasalukuyang nararamdaman niya ang dalawang nakatagong diskarte sa loob ng Netherworld Bell, paliwanag ni Caitlin. Tumango si Corban sa biglaang pagkaunawa. Humakbang si Irvin at nagulat, "Mr. Gardner, ang pangalan niya ay Sebastian. Siya ay mula sa Lakers Village sa Blackstone Town." Dahil lahat ng pumasa sa ikalawang round ng pagtatasa ay nagpuna ng pangunahing impormasyon, alam na alam ni Irvin ang kanyang pinagmulan. Sino ang mag-aakala na ang gayong kababalaghan ay maaaring magmula sa isang maliit na nayon sa bundok? Plano kong kunin siya bilang aking personal na apprentice at sanayin siyang mabuti, deklara ni Corban. Nataranta agad si Trig. Mr. Gardner, ako ang unang nag-propose na kunin siya bilang apprentice ko.
Sagot ni Corban, kung ganoon, ipaubaya na natin sa kanya ang desisyon. Nalulugi si Trig. Si Corban ang pinuno ng sekta, at higit na nalampasan siya sa parehong lakas at katayuan. Kahit ang tanga ay alam kung sino ang pipiliin. Ganun pa man, wala siyang magawa. Si Corban ang pinuno ng sekta, kung tutuusin. Biglang tumunog ang isa pang bell. Ang toll na ito ay nalampasan ang lahat ng mga nauna, umalingawngaw ng malalim, na parang direktang tumunog sa loob ng isip. Sa sandaling iyon, ilan sa mga liblib na Great Elder sa likod ng bundok ang nagmulat ng kanilang mga mata, puno ng pagkabigla. Sa susunod na sandali, sabay-sabay silang umalis sa kanilang mga lugar ng pag-iisa, nagmamadaling pumunta sa harapan ng bundok. Ang Netherworld Bell ay tumunog ng 6 na beses, at ito ay isang hindi pa naganap na kaganapan. Maging ang nagtatag ng sekta ay umabot lamang sa 5 singsing. Upang maging tumpak, ang Netherworld Bell ay hindi ginawa ni Zachary. Ito ay isang bagay na natuklasan niya kasabay ng cultivation technique. Malubhang nasira ang kampana, kaya ibinalik niya ito at nagdagdag ng mga materyales para ma-reorganize ito. Ngayon, na may 6 na singsing, ito ay nagpahiwatig na ang talento ng prodigy na ito ay nalampasan kahit na sa tagapagtatag. Nangangahulugan lamang iyon na ang kanyang potensyal sa hinaharap ay walang hangganan. Kabanata 617. Sa mismong sandaling iyon, ang lahat ng nagtipon sa gate ng bundok ay lubos na nagulat, kabilang sina Corbin at Caitlin. 6 rings. Nakakuha siya ng 6 na ring. Paano nangyari to? Nanlaki ang mga mata ni Caitlin sa gulat at hindi makapaniwala. Palagi niyang pinaniniwalaan na ang kanyang talento ang pinakadakila at nag-alinlangan pa na ang Netherworld Bell ay maaaring tumunog ng higit sa 5 beses. Hindi niya akalain na hihigit pa sa kanya ang talento ni Sebastian. Si Heather ay parehong nabigla, hindi makapagsalita ng matagal. Nang sa wakas ay matagpuan na niya ang kanyang boses, matigas niyang sinabi, kahit na ang founder ay nakakuha lamang ng 5 ring, paano siya magkakaroon ng 6? Siguradong may mali sa Netherworld Bell. Kung iisipin, baka talagang hindi gumagana ang bell. Kung hindi, paano magtataglay ng ganun kalakas na talento ang isang tao? Eksakto. Ang founder na si Zachary ay isa ng walang kapantay na henyo, at nakapagtatag siya ng isang sekta. Ang magkaroon ng isang taong may talento na kapantay niya ay hindi kapani-paniwala, lalo pa ang isang taong hihigit sa kanya. Marami ang tumango bilang pagsang-ayon, at maging si Caitlin ay nagsimulang magduda sa sitwasyon. Sa sandaling iyon, 4 na figure ang lumitaw mula sa lambak, na gumagalaw sa hindi kapani-paniwalang bilis.
Kabilang sa kanila ang dalawang matatandang lalaki, isang nasa katanghaliang gulang na lalaki, at isang babae na mukhang nasa late 20s. Greetings, Grand Elders. Pinangunahan ni Corban ang pagyuko, at ang iba ay nagmamadaling sumunod. Ito ang iginagalang na apat na Grand Elder ng Netherworld Sect, ang pinakakakilakilabot na lihim na lakas ng sekta. Ang isa sa mga matatandang lalaki ay ang dating pinuno ng sekta, at ang isa ay ang dating pinuno ng mga matatanda. Samantala, ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay halos 60, at siya rin ang dating pangalawang matanda. Ang batang babae, kahit na lumilitaw sa kanyang late 20s, ay aktwal na higit sa 40 taong gulang at may mataas na katayuan bilang siya ay anak na babae ng sect leader ng naunang dalawang henerasyon. Maging si Corbin ay kailangang tawagan siya bilang kanyang tiyahin. Ang mga dakilang elder ay karaniwang ibinubukod ang kanilang mga sarili mula sa mga makamundong gawain, na nakatuon lamang sa paglilinang. Sila ay lumitaw lamang nang ang sekta ay nahaharap sa isang existential na krisis. Ang kanilang biglaang paglitaw ngayon ay malinaw na hudyat na ang paglitaw ng isang anim na singsing na kababalaghan ay isang kaganapan ng napakalaking kahalagahan. Ang dating pinuno ng sekta, si Tyler Gardner, ay tumingin kay Sebastian na para bang nakatingin siya sa isang hindi mabibilang kayamanan. Isang six-ring prodigy. Ang ating Netherworld sect ay nakalaan para sa kadakilaan. Bulalas niya. Pagkatapos ay nagsalita si Corban, pare, kahit ang founder ay nakakuha lang ng 5 singsing. Ang taong ito na umabot ng 6 ay maaaring hindi gumagana ang Netherworld Bell. Matigas na tumugon si Tyler, imposible iyon. Ang Netherworld Bell ay walang kamali-mali. Bagamat ang aming tagapagtatag ay talagang isang walang katulad na henyo, binanggit sa kanyang mga tala na ang mundo ay puno ng mga talento. Itinuring niya ang kanyang sarili na isa lamang sa mga pinakamahusay, ngunit kinilala na mayroong mga mas malaking potensyal. Natigilan ang lahat sa paghahayag na ito. Kung ang tagapagtatag, na dati ng maalamat, ay kinikilala ang pagkakaroon ng mga talento na higit sa kanya, gaano kalakas ang mga ito? Gusto ko siyang kunin bilang aking personal na apprentice at ituro sa kanya ang lahat ng nalalaman ko. Ipinahayag ng dating pinuno ng mga matatanda, si Jody Parker. Siya na ngayon ang pangalawang Great Elder. Ang dating pangalawang Elder, ngayon ang ikatlong Great Elder, si Kieran Scott, ay tumingin din kay Sebastian ng may pananabik na mga mata.
Hindi nyo kailangang magtalo. Ang binatang ito ay kahawig ng apo kong lalaki at halos kasing edad ng apo kong babae. Bakit hindi nyo ako hayaan na kunin siya bilang apprentice ko? Kumontra si Tyler, Kieran, kapag kinuha mo siya bilang apprentice mo, paano mo siya ipagkakasundo sa apo mo? Masisira nun ang mga henerasyon. Ako dapat ang kumuha sa kanya bilang apprentice ko dahil ako ang pinakamakapangyarihan. Hindi kumbinsido si Jody. Ang pagiging makapangyarihan ay hindi nangangahulugan na maaari kang magturo ng mahusay. Noong naglingkod ako bilang pinuno ng mga matatanda, madalas kong ginabayan ang mga apprentice sa kanilang pagsasanay. Ako ang pinakaangkop na maging tagapagturo niya. Habang nagdedebate ang mga Grand Elder, naging ganap na pagtatalo ang kanilang talakayan, na ikinatulala ng iba. Ang mga karaniwang malayo at hindi maabot na mga figure ay hayagang pinagtatalunan ngayon kung sino ang kukuha kay Sebastian bilang kanilang apprentice, isang bagay na hindi naisip ng sinuman. Maya-maya lang ay tumunog ulit ang bell at tumahimik ang buong paligid. Ang matunog na chime ay umalingawngaw sa kalangitan at lupa, nagtagal sa hangin, tila malalim at walang katapusan. Kabanata 618. Ano? Pitong ring. Maging ang mga Grand Elder ay natigilan sa pagkakataong ito. Ang tagapagtatag ng sekta ay umabot lamang sa 5 singsing, at ang hitsura ng isang 6 na singsing na kababalaghan ay nakakagulat na. Ngunit ngayon, isang ikapitong singsing ang tumunog, na higit pa sa anumang naisip nila. Diyos ko, 7 ring na yon. Gaano kalakas ang talento ng taong ito? Ang lahat ay lubos na nayanig sa sandaling iyon, ang kanilang pagkamangha ay umabot sa hindi pa nagagawang antas. Isang halimaw. Ang binatang ito ay totoong halimaw. Ang mga mata ni Corbin ay kumikinang sa tuwa. Siya ay parehong nabigla at natuwa, na nakikinita na ang Netherworld Sect na umaangat sa hindi pa nagagawang taas. Tumango si Tyler bilang pagsang-ayon. Ang binatang ito ay dapat alagaan sa lahat ng mayroon tayo. Kapag siya ay nagmature na, ito na ang panahon para sa ating Netherworld Sect na umangat, at malalampasan natin ang ating peak. Tumango rin ang ibang mga Grand Elder bilang pagsang-ayon. Samantala, nagpatuloy si Sebastian sa pag-unawa sa dalawang nakatagong diskarte sa loob ng Netherworld Bell. Habang mas malalim ang kanyang pagsisiyasat, lalo siyang kumbinsido na ang mga diskarteng ito ay talagang nauugnay sa mga pinagsasanay niya dahil pareho ang pinagmulan ng mga ito.
Gayunpaman, mayroon ding mga pagkakaiba. Kasama sa kanyang pagsasanay ang sabay-sabay na paglinang ng parehong aktibo at passive na enerhiya, habang ang dalawang pamamaraan na ito ay tila nahati ang mga enerhiya. Sinubukan niyang pagsamahin ang dalawang pamamaraan ngunit nabigo. Gayunpaman, ang kabiguan na ito ay hindi inaasahang nagudyok sa paggising ng kanyang natutulog na mga alaala. Mabilis na sumagi sa kanyang isipan ang mga nakaraang pangyayari. Sa katunayan, bumalik ang kanyang mga alaala sa sandaling iyon. Napagtanto din niya na ang lugar na kinaroroonan niya Avenue malamang na ang maalamat na Core Island. Akala niya isa lang itong mito, pero totoo pala. Gayunpaman, ang Core Island ay hindi kasing lakas ng kanyang naisip. Ang teknolohikal na antas dito ay hindi bababa sa 2 hanggang 300 taon sa likod ng mundo sa ibabaw. Bukod dito, ang antas ng paglilinang dito ay mas mababa din, ang mga mandirigma ay napakabihirang, at ang mga Grandmaster ay mas kakaunti pa. Ngunit natuklasan niya ang isang bagay na kawili-wili: ang dalawang teknik na nakatago sa loob ng Netherworld Bell ay malamang na nagmula sa ikatlong yugto ng Eternal Rebirth Codex. Sa madaling salita, ang teknik na nakuha ni Zachary noon ay ang ikatlong yugto ng Eternal Rebirth Codex. Ang pamamaraan na ito ay nagpataw ng labis na mahigpit na mga kinakailangan sa pangangatawan ng practitioner, at tanging ang mga may parehong pasibo at aktibong mga katangian ang maaaring linangin ito. Sa ngayon, bukod sa kanyang sarili, wala pa siyang nakakaharap na pangalawang tao na may ganoong mga kwalipikasyon. Bukod dito, si Zachary ay mayroon lamang ikatlong yugto at hindi ang mga naunang yugto ng pamamaraan, na naging imposible para sa kanya na ganap na linangin ito. Gayunpaman, napatunayang henyo si Zachary dahil nagawa niyang hatiin ang ikatlong yugto sa dalawang magkahiwalay na bahagi, pasibo at aktibo. Bagamat binawasan nito ng malaki ang kapangyarihan ng pamamaraan, pinababa rin nito ang hadlang sa pagpasok para sa paglilinang. Ang mga tao ay likas na nahahati sa dalawang enerhiya, na ang mga lalaki ay kumakatawan sa aktibo at ang mga babae ay kumakatawan sa passive na enerhiya. Sa teorya, sino man, maliban sa mga may kakaibang kondisyon, ay maaaring pumili ng isa sa dalawang bahagi upang linangin. Kabisado na ni Sebastian ang ikalawang yugto ng pamamaraang ito hanggang sa pinakamataas nito. Upang magpatuloy sa pagsulong, kailangan niyang hanapin ang ikatlong yugto, at sa hindi inaasahan, isang twist ng kapalaran ang nagdala sa kanya sa lugar na ito. Pagkakataon lang ba ito, o ito ba ay tadhana? Naalala niya na ang biglaang pagbabago ng Seraphic Tear Pendant ang nagbukas ng daanan sa Core Island.
Marahil ang palawit ay konektado sa pamamaraang ito sa mga paraan na hindi pa niya naiintindihan. Sa kasamaang palad, ang Seraphic Tear Pendant ay nasa pag-aari na ni Caitlin. Alam niyang kailangan niyang gumawa ng paraan para mabawi ito. Sa puntong ito, tumigil siya sa pagpasok ng espiritual na enerhiya sa kampana. Kabisado na niya ang dalawang teknik. Bagamat maaari niyang gawin ang Netherworld Bell sa ika-8 o ika-9 na pagkakataon sa pamamagitan ng patuloy na pag-channel ng enerhiya, wala nang punto sa paggawa nito. Dati, kapag nawala ang kanyang memorya, hindi niya masusukat ang lakas ng mga tao sa Netherworld Sect. Ngunit ngayon, mayroon siyang magaspang na pagtatantya. Ang mga panlabas na apprentice ay hindi kahit na mga mandirigma, ang mga apprentice ay mga mandirigma, at ang mga matatanda ay mga grandmaster lamang. Nahulaan niya na ang pinuno ng sekta at lahat ng mga Great Elder ay malamang nakatumbas lamang ng mga ordinaryong Divine Grandmaster. Kabanata 619. Ang kanyang lakas ay higit pa rito. Sa totoo lang, wala silang gaanong silbi para sa kanya. Gayunpaman, kailangan niyang pumasok sa Netherworld Sect. Kailangan niyang kumuha ng Advanced Stage 3 Techniques ng Eternal Rebirth Codex dahil mahalaga ito para sa kanyang cultivation. Kung wala ito, hindi na siya makakasulong pa. Gayunpaman, ang diskarteng ito ay malamang na isang mahigpit na binabantayang sikreto sa loob ng Netherworld Sect, at ang pagkuha nito ay hindi magiging madali. Bagaman, sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, maaari niya lamang itong kunin sa pamamagitan ng puwersa kung kinakailangan. Gayunpaman, hindi iyon nababagay sa kanya. Kung tutuusin, wala siyang personal na sama ng loob sa kanila. Kung ang sekta ay lumaban hanggang kamatayan, maraming buhay ang mawawala. Hindi iyon ang gusto niyang kinalabasan. Ang kanyang plano ay makapasok sa Netherworld Sect, hanapin ang Advanced Stage 3 Technique, at magpasya mula doon. Isa-isang hakbangin niya ito kung nakawin niya ito, linlangin sila para ibigay ito, o hilingin lang ito ng direkta. Dahan-daang iminulat ni Sebastian ang kanyang mga mata, binawi ang kanyang palad. Kaagad, isang pulutong ang nabuo sa paligid niya. Panay ang titig nila sa kanya na para bang nakatitig sila sa isang walang katulad na kagandahan. Ang unang nagsalita ay ang dating pinuno ng sekta, si Tyler Gardner. Sabi niya, "Sebastian, ako ang pinuno ng apat na Grand Elder at ang pinakamakapangyarihang cultivator sa buong Netherworld Sect. Papayag ka bang kunin ako bilang iyong mentor?" Ayaw magpatalo ni Jody Parker. Sumigaw siya, "Sebastian, ako ang pangalawang Great Elder. Ang aking cultivation ay hindi gaanong mahina kaysa sa una, at ako ay partikular na sanay sa pagtuturo sa mga disipulo.
Kung kukunin mo ako bilang iyong guro, ginagarantiya ko na huhubog ka sa isang first class na expert. Mabilis na sinabi ni Kieran Scott dahil ayaw niyang mahuli, ako ang pangatlong Great Elder, ang nangungunang master ng artifact forging sa Netherworld Sect, at ang tanging nakakagawa ng mid-tier magical item. Kung kukuha ka ako bilang iyong mentor, personal kong gagawa ng isang buong set ng top tier na kagamitan para sa iyo. Pagkatapos ay humakbang pasulong ang ikaapat na Great Elder, si Bertha Erickson. Sinabi niya, ang pag-asa sa kagamitan ay hindi kasing husay ng pag-asa sa iyong sarili. Ako ang nag-iisang second grade alchemist sa Netherworld Sect. Kung gagawin mo akong mentor, masisiguro ko na sa tulong ng aking mga pills, ang iyong cultivation sa loob ng 10 taon, magagawa kitang isang banal na grandmaster. Napasinghap ang lahat sa pagtataka sa matapang niyang pahayag. Para sa mga ordinaryong tao, ang isang banal na grandmaster ay isang figure na hindi maabot at isa ding halos gawa-gawa. Sa buong Netherworld Sect, tanging ang apat na Grand Elder at ang sect leader lamang ang nakaabot sa antas na ito, na may kabuoang 5 tao lamang. Bawat isa sa kanila ay may sapat na kapangyarihan para manginig ang buong Holton sa isang pagtapak ng kanilang paa. Si Bertha rin ang pinakabatang Divine Grandmaster sa buong Holton, kahit na siya ay nasa edad 40 na. Gayunpaman, si Sebastian ay hindi mas matanda sa 27, 0, 28. Para sa kanya na ipahayag na maaari niyang gawin siyang isang banal na Grandmaster sa loob ng isang dekada ay kahanga-hanga. Kung sino man ang gumawa ng ganoong pag-aangkin, iisipin ng karamihan na ito ay pagmamayabang lamang. Kung ang taong gumawa ng ganoong pag-angkin ay si Bertha, walang sino man ang magdududa dito. 10 taon na ang nakalilipas, nakipag-usap siya sa isang alagad na hindi man lang mandirigma noong panahong iyon. Gayunpaman, sa loob ng isang buwan, itinaas niya ang kanyang alagad sa antas ng mandirigma. Sa loob lamang ng 3 buwan, naging Grandmaster na ang disipulong iyon. Ang bilis ng pagtaas na iyon ay hindi kapani-paniwala, malinaw na tinulungan ng mga table task. Sa buong Netherworld Sect, siya lang ang makakapagpino ng mga second grade na table task. Sa 7 beses na pagkatunog ng Netherworld Bell, naipakita na ni Sebastian ang hindi pangkaraniwang talento. Sa buong suporta ni Bertha, hindi imposible para sa kanya na maging isang banal na Grandmaster. Kumunot ang noo ni Sebastian. Isa na siyang Divine Grandmaster, kaya hindi niya kailangan ng tulong ng sinuman.
Sa katunayan, sa kanyang mga kakayahan, wala sa mga taong ito ang kwalipikadong maging tagapagturo niya. Mas angkop para sa kanila na maging kanyang mga alagad. Hindi pa rin sumusuko si Kiran. Aniya, Sebastian, may apo akong babae. Napakaganda niya at halos kasing edad mo din siya. Kapag tinanggap mo ako bilang guro mo, ipapakasal kita sa kanya. Sabi ni Tyler, sa tingin mo wala akong apo. Caitlin, halika dito. Yes, Grandpa. Kahit na masama ang pakiramdam ni Caitlin tungkol dito, masunurin pa rin siyang lumakad. Tinuro ni Tyler si Caitlin at sinabing, sigurado ako na hindi ko na kailangang magsalita pa. Siya ang pinakamagandang babae sa Holton, at pangalawa lang sa'yo sa talento. Kung gagawin mo akong mentor, ipapakasal ko siya sa'yo. Natigilan at nagulat ang lahat. Ang mga dakilang elder ay nagpupumilit na kunin si Sebastian bilang kanilang alagad, kahit na inialay ang kanilang mga apo. Isa itong eksenang hindi nakita sa loob ng isang siglo. Kabanata 620. Bawat lalaking naruroon ay hindi maiwasang mainggit. Magiging matagumpay si Sebastian kung magiging disipulo siya ni Tyler at ikakasal siya kay Caitlin, ang pinakamagandang babae sa Holton. Gayunpaman, ang ekspresyon ni Caitlin ay nagbago ng husto nang marinig ito. Sabi niya, Lolo, hindi ako sang-ayon. Hindi nasisiyahang sinabi ni Tyler, Caitlin, ang binatang ito ay may mas higit na talento kaysa sa iyo. Ang kanyang hinaharap ay walang limitasyon, kaya ang pagpapakasal sa kanya ay hindi isang kawalan. Wala akong pakialam. Hindi ako papayag, anuman ang mangyari, matigas na sagot ni Caitlin. Karaniwan, siya ay masunurin at hindi kailanman nagsalita pabalik. Gayunpaman, pagdating sa isang bagay na kasing halaga ng kasal, determinado siyang manindigan. Agad na sumeryoso ang mukha ni Tyler. Aniya, ang pag-aasawa ay palaging napagdesisyonan ng mga matatanda. Ako ang iyong lolo. Sa tingin mo ba ay mayroon kang pagpipilian dito? It's settled. Nakatingin lang si Caitlin sa kanyang ama, si Corbin Gardner, na umaasa ng kaunting suporta. Gayunpaman, ang tanging nakuha niya ay isang walang magawang tingin bilang kapalit. Si Tyler ang ama ni Corbin, at kahit na siya na ngayon ang pinuno ng sekta, palagi siyang natatakot sa kanyang ama. Walang lakas ng loob si Corbin na komprontahin si Tyler dahil kung magagalit ito ay malamang nabugbugin siya nito sa harap ng lahat. Tumingin si Tyler kay Sebastian at nagtanong, ano ba ang pinag-aalangan mo? Dapat mong malaman na maraming tao ang gustong maging alagad ko, at mas marami pa ang gustong pakasalan ang apo ko.
Tahimik na tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Ang pagiging alagad ni Tyler at ang pagpapakasal kay Caitlin ay pangarap ng lahat. Kung sila iyon, lumuhad na sila bilang pasasalamat. Ito ay isang pagkakataon na nais lamang ng mga tao. Ang mga tao ay magiging labis na kagalakan sa pag-iisip lamang tungkol dito. Tulad ng inaakala ng lahat na tatanggapin ni Sebastian, umiling siya. Sabi niya, gusto kong kunin si Bertha bilang mentor ko. Ano? Natigilan ang lahat habang nanlalaki ang mga mata sa hindi makapaniwala. Galit na tanong ni Tyler, nababaliw ka na ba? Anong parte ng alok ko ang hindi mo nagustuhan? Mas interesado ako sa pills, sagot ni Sebastian. Siya ay may kakayahang magpino ng mga table task ngunit hindi kailanman formal na nag-aral ng sining. Si Bertha ay isang pangalawang ranggo na alchemist, at kahit na si Sebastian ay maaaring mas sanay, ang kanyang kaalaman sa mga formula ng gamot ay hindi maikakaila na mas mataas. Bukod dito, palaging may posibilidad na magkaroon ng access sa mga bihirang alchemical recipe, isang bagay na talagang kailangan ni Sebastian. Nawalan ng masabi si Tyler na taranta rin ang mga tao sa paligid nila, lalo na ang mga lalaki. Ang lalaking ito ay wala sa kanyang isip. Bagamat ang pagiging disipulo ni Bertha ay magbibigay sa kanya ng maraming pildores, nangangahulugan iyon na hindi niya mapapangasawa si MS Gardner. Exactly. Hindi marunong magdesisyon ang taong to. Makakakuha pa rin siya ng mga pill kapag naging disipulo siya ni Tyler. Bagamat ang dami ng pills na makukuha niya kay Tyler ay mas kaunti lang, kaya niyang pakasalan si MS Gardner. Sino ba naman ang hindi? Gusto mo bang maging malapit sa kanya? Oo, tama ka. Ipagpapalit ko ang 20 taon ng buhay ko para lang pakasalan siya. Napatingin silang lahat kay Sebastian na para bang tanga. Nang marinig ang usapan nila, napangiti na lang si Sebastian. Oo, maganda si Caitlin. Hindi rin malilimutan ang bango niya, pero may asawa na siya. Napangasawa niya si Lana, gayon din sina Lilian at Esme. Kamakailan lang, hindi niya inaasahang pinakasalan niya si Alisa Padilla. Iyon ay higit pa sa sapat para mahawakan niya. Walang paraan na maaaring makipagsapalaran siya sa ibang babae. Samantala, galit na galit si Caitlin. Hindi niya gustong pakasalan si Sebastian, ngunit ngayon ay gusto niya itong patayin.
Dapat ay masaya siya na hindi man lang siya gustong pakasalan ni Sebastian, ngunit hindi siya comfortable dahil hindi siya interesado sa kanya. Lalaki ba talaga siya? Sa kabilang banda, natuwa si Bertha. Sinabi niya, mayroon kang potensyal, bata. Ang pagsunod sa akin ay ang pinakamatalinong pagpipilian na maaari mong gawin. Kaya lang, si Sebastian ay formal na naging alagad ni Bertha sa ilalim ng mga mata ng lahat na naruroon. Dahil doon, opisyal na siyang tinanggap bilang isang panloob na disipulo ng Netherworld Sect.